Lilinis yan, titino yan.
Pagkay?
Kay Isko.
Kay Isko. Ano masasabi mo kuya?
Wala na eh.
Tanghali na sila nakapaghakot ng basura.
Dati ho, hapon yan. Naabot na sila ng hapon.
Mm.
Kung hindi pa sila tinulungan ng ano, ng M M D A.
Ay, M M D A na ipultong tumulong?
Ha?
M M D A na po yung tumulong?
Oh, M M D A na yan, oh.
Ah, kaya siguro nabuti na lang nahakot na nila kaagad. Kuya, anong masasabi mo na babalik na si Yorme?
Maganda nga bumalik si Yorme para umilo itong mga nagpaano rito, tinda eh.
Kaya nga. Eh, anong, kamu, anong masasabi mo sa basura ngayon dito?
Madalas yan laging tanghali.
Tanghali yan.
Oo. Kasi unang-una kasi, yung pumalit sa ano, kulang sila sa unit.
Hmm.
Kulang sila sa mga traktora katulad ng mga katulad niyan 'pag na ano yung loader nasira o kaya na-flat, wala silang kapalit.
Mm.
Kaya lalo kaming inaabot ng ganito, minsan nga ala una, alas dos na ng hapon.
Ay, yung sinasabi mo kanina, yung isang nag-aakot ng basura. Yung sa Leonel ba yun?
Hindi.
Sa Leonel, o, sa, tingin, sa Leonel, hindi ba ganyan? Okay ba yung sa Leonel?
Ang Leonel, minsan hindi malas na lang pagka inabot ng alas siyete, kadalasan alas kwatro, alas singko, malinis na 'to, yung lugar na
Hmm. Ibig sabihin ngayon, medyo matagal silang maghakot.
Opo. Mabagal ang proseso ng trabaho nila.
Perwisyo din yung ganito eh, no? Kawawa tayong mga tao eh, no?
Tama po yun.
Makakakuha tayo ng sakit pag ganyan.
Tama po yun.
Mas lalo na sa mga nagtitinda. Thank you, kuya.
Eh.
Ayan, at uh, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. At tanghali na po. At uh, punong-puno pa rin po ng basura dito sa may Recto Divisoria. Ayan, at uh, kanin, kanina kung napanood nyo po yung shinare ni Yorme Isko sa kanyang page, ay ito po yon. Medyo nabawasan na rin po siya ng konti, pero marami-rami pa rin po ito. Ayan, at uh, nagpahinga lang po saglit yung kanilang mga, yung yung ano, yung truck na yon. Ayan, nagpahinga lang po siya saglit para uh, maghakot ulit. Kanina kasi sobrang dami talaga, kung nakikita nyo, sobrang dami. Ayan, at pumunta na rin dito yung tri- tribute. Ayan, tribute. Pumunta na tribute, tama ba? Pumunta yung newscaster dito na ano, kasi siguro napanood nila yung shinare ni Yorme na balita. Ayan.
At nakita nyo po, sobrang daming basura, medyo mabagal po yung processing niya.
Ay!
Ayan, nakakalungkot lang po kasi masama po sa pangangatawan nito kasi basura po ito. Tsaka nagko-cause din po siya ng traffic mga kababayan. Ayan, meron pa rin, meron pa yan dun sa kabila. Yan, yan yung building na nakita nyo dun sa video ni, ni Yorme. Ayan. Ayan po yung truck.
Wala ko, Ma'am Chere. Ah, si Manny, oh. Na high blood na si Yorme sa ano din eh. Hindi na yata to, ano,
Ayan, naghahakot, nag-i-start na pong maghakot si Kuya. Kanina kasi sobra talagang daming basura kanina. Kaya napagod din siguro siya. At ito, tuloy-tuloy na rin po ulit yung uh, paghakot niya ng basura. Tapos dumating na po yung kanyang truck na nilalagyan. Kanina kasi napuno na yan. Ngayon, uh, naghakot na ulit siya. Puno kasi yung kanina eh. Wala yan kanina yung truck na yan. Ngayon, dumating, ayan, hakot ulit siya. Um, kaso nga lang, nakaka-cause siya ng traffic sobra.
Dapat marami dito.
Nakakaawa din yung mga tao na dumadaan. Kagaya niyan, ang baho ng amoy. Hindi siya maganda sa uh, pang-amoy.
Mabango?
Oo.
<laughs> Mabango. Ma'am Cherry, mabango raw, sabi ni Manny, oh. Hindi na makakatikim ng boto yan. Kahit anong gawin niya. Hindi na mananalo yan. Oo nga po eh. One way. Ang ganda naman pala eh. Kabila lang po yung basura.
Ayan, at hinahakot na po ulit yung basura dito sa may Recto Divisoria. Sa nakita nyo po na ipinost ni Yorme, ayan, hinahakot na po. Ga, kanina, yung kung nakita nyo po yung shinare ni Yorme, sobrang dami po yun. Sobrang dami po yun kanina. Pero ngayon, medyo nabawas-bawasan rin ng konti. Kaso lang medyo nagkukos siya ng traffic kasi nga syempre, yung basura po nakaharang po dito. Ayan. Pero nandiyan naman po yung ating M M D A at yung mga ano uh, mga kasamahan po niya na nag-aalalay para hindi po uh, lumala yung traffic. Kaya tuloy-tuloy pa rin po kahit papano. Kahit mabagal lang po yung pag, ano, paggalaw, pero kahit papano nakakaano rin po siya. Ayan. Nakakalungkot lang kasi syempre ang ano nito is magkakasakit po yung ating mga kababayan dito kasi napakabaho ng amoy tsaka yung ano niya, ah, yung langaw, dumadami po yung langaw. Grabe. Ang bango. <laughs> Ayan, kunti na lang kumpara nung ano, nung kanina. Yung nakita ni Yorme, talagang punong-puno po to, traffic na traffic po siya. Pero ngayon medyo nabawas-bawasan na rin po siya, konti na lang. Kasi yung truck, ayan po yung truck. Ano po, ang tawag nito, siguro kukunti lang yung truck niyan. Pero malaki din naman, kaso nga lang kukunti lang yung truck. Hinantay niya lang na dumating ulit yan. Tapos nung dumating, karga na ulit. Ayan, nandito tayo sa may Recto Divisoria. Ayan.
Tambak sila ng tambak ng basura. Dapat kasi hindi na nila tinatambak eh. Kaya hindi natapos-tapos yung basura eh. Oh. Kaya ganyan. Meron pa, oh, meron pa dun sa kabila. Matapos-tapos yung basura. Ayan, tsaka isa din po na kaya natatagalan din sila ng paghakot kasi anong oras na rin po natatapos yung mga nagtitinda rito. Pero kung alas singko pa lang eh, nagliligpit na sila, eh hindi po tatagal ng ganito yung ano, yung basura, or hindi ganito tatagal yung paghakot ng basura. Ayan, at eto na nga po, ah, ubos na. Kunti na lang din po yung natira kumpara po kanina doon sa ipinakita ni Yorme sa kanyang Facebook page. Diba, mas na, kung nakita nyo kanina sobrang tambak, kabilaan po yung basura. Pero ngayon medyo okay-okay na rin po siya at natanggal-tanggalan na rin. Diba? Pero ang ano lang po doon is tanghali na. Siyempre marami na rin pong mga sasakyan na nadaan. Ah.
Lilinis yan, titino yan.
Pagkay?
Let's go.
Isko. Ano masasabi mo kuya? Tanghali na sila nakapaghakot ng basura.
Dati oh, hapon yan. Inaabot na sila ng hapon.
Mm.
Kung hindi pa sila tinulungan ng ano, ng M M D A.
Ay, M M D A na ipultong tumulong?
Ha?
M M D A na po yung tumulong?
Oo, M M D A na yan, oh.
Ah, kaya siguro, kasi shinare po ni Yorme sa Facebook niya.
Ah.
Kaya siguro nagdatingan, pati yung tribute nandito na rin kanina eh. Yung newscaster, dadami pa yan sana, buti na lang naakot na nila kaagad.
Oo.
Kuya, anong masasabi mo na babalik na si Yorme?
Maganda nga bumalik si Yorme para umino itong mga nagpaano rito, pila eh.
Kaya nga. Parang galit na galit ka kanina. <laughs>
Sa ano eh, yung pilahan, di minsan nakapila na kami ng maayos eh.
Oo nga eh, disturbo to sa ano ninyo eh, no?
Ah, kapag na sa totoo lang, kami napapagalitan dito lagi ng pulis eh.
Kasi nandito. Ah, kaya pala. Hindi kayo, tingnan mo, doble-doble na yung ano niyo, imbes na dire-diretso lang to, di ba, sa gilid. Taga saan kay kuya?
Baseco.
Ayan, thank you po. Taga Baseco. Ay, solid yan kay Yorme, Baseco.
Oo, solid talaga yan dyan, mga ano, Yorme.
<laughs> Oo. Oo. Ayan, kunti na lang, pero anong oras na eh, no?
Oo.
Dati, alas sais, alas, alas sais pa lang, wala na.
Kay Yorme yan, dati, dati kay Yorme pa yan, alas kwatro, wala na yan dyan.
Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. M M D A na pala tong naghahakot, oh.
Oo, M M D A na yan eh.
Oh, kasi siguro, kaya siguro din sila pumunta kasi nalaman na nila eh. Sinare ni Yorme sa Facebook niya eh.
Oras dapat wala na. Eh, Yorme pa lang yan, alas kwatro, wala na yan.
M M. Oo, di ba?
Mga tauhan ng D P S, mga senior citizen. Kawawa naman to si nanay. Ah, maganda kahit may edad ka na, lumalaban ka pa rin ng patas. Nay, anong oras kayo nag-umpisa?
Yung iba, nag-uwi na yung iba.
Ah,
Ngayon kami, eleven, eleven to five na to kami.
ah, eleven to five.
Mamaya, kasi marami pa ho doon sa Pinida, maraming basura.
Ah, pupuntahan nyo pa yon. Sa YouTube. YouTube. <laughs>
Gusto ko i-follow, sir.
Ayan yun. Ah, subscribe nyo na lang. Dalawa yan.
Ano YouTube, tapos Manila,
Ah, Mane T V lang. Ayan, tama yan. Mani.
ay, ay Mani T V.
Hmm. Dalawa to. Ay.
Ay, dalawa yan.